Curious ka ba sa maraming bagay? Kami na ang bahala dyan. Aalamin, tutuklasin at bibigyang linaw namin ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. Sa programa kung saan ang bawat sagot ay galing lamang sa mga eksperto. Ang Expert's Opinion tuwing Linggo alas 3 ng hapon dito lang sa DZRH TV. Sa buong Pilipinas, lung cancer pa rin ang itinuturing na nangungunang cancer ng mga Pinoy, kung saan ikalawa rin ito sa leading cause of death sa bansa. Sa datos ng World Health Organization, tinatayang higit 23,000 ang naitalang kaso nito noong 2022, kung saan 20,000 rito ang nasawi dahil sa lung cancer. Kaya naman ngayong Lung Cancer Awareness Month, isa pa rin sa pinagtutuunan ng pansin lalo na ng mga eksperto ay kung paano ito mapapababa at kung paano mapapalawig ang kaalaman ng publiko sa nakamamatay na lung cancer. Ngayong linggo makakasama natin si Dr. Tony Ramos, ang ating lung surgeon, upang ipaliwanag sa atin kung ano nga ba itong nangunguna pa rin cancer dito sa Philippines, ang lung cancer. Doc, magandang araw po. Welcome po sa ating programang Expert's Opinion.
Nako, maraming salamat for the invitation.
Doc, kanina nabanggit po natin yung mortality rate and kung gaano kaseryoso itong lung cancer na tumatama dito sa mga kapwa nating Filipino. Sa tingin po ba ninyo, Doc, ano po bang dahilan nito and in basic terms, ano po ba talaga ang lung cancer?
Lung cancer, ito yung abnormal growth na malignant. Pag malignant, kumakalat, lumalaki, na nakikita sa baga. Ito ang number one na cause ng cancer death dito sa Pilipinas. While mas marami ang may breast cancer, mas maraming namamatay dahil sa lung cancer.
Ano po ba sa tingin niyo, Doc, yung dahilan kung bakit mataas pa rin po yung mortality rate nito dito sa bansa?
Well, kasi ang breast, makakapa mo yung bukol mo, madaling ma-diagnose eh. Pero sa lung cancer, ang lungs natin nasa loob ng dibdib, hindi nakakapa yan. Wala namang pain receptors ang baga. Kaya walang mararamdaman ng pasyente doon sa early lung cancer. Kaya yun ang nakakapag-contribute na late na da-diagnose, hindi maganda ang resulta ng treatment. Kaya mas mataas ang mortality rate niya.
Doc, ano po ba yung mga risk factors nito? Bakit tinatamaan ng isang tao ng lung cancer?
Yan. Yung isang risk factor, very well known, yung smoking. Taking in anything do sa baga mo. No? It comprises 70 to 80% of cancers na yun ang cause, smoking. But itong bagong information na meron tayo, nakikita natin na nagkakaroon ng lung cancer yung mga babaeng bata na hindi nagsigarilyo buong buhay nila. Pero nung binalikan yung history nito mga babaeng ito, eh, malakas ang family history ng cancer. Hindi lang lung cancer, cancer. So itong mga bata ito, young females never smoke.
Pero tinatamaan po sila ng lung cancer. So, Dok, sinasabi po ba na ito po ba ay talagang namamana? O yung mga generations ngayon na bagong may lung cancer dahil po ba dito?
Not directly namamana, pero pwede nating sabihin, namamana yung predisposition, namamana yung risk na magkaroon ng lung cancer.
Mm. Mm. Mm.
So kung may cancer yung mga kamag-anak mo, mas mataas yung risk mo compared to the general population na magkaroon ka ng lung cancer, lalong-lalo na yung mga babaeng bata pa.
Hmm.
Nakikita natin yun.
Mm. Ano po bang, sa tingin niyo, Doc, yung mga iba pang factors bakit nagkakaroon ng lung cancer aside from smoking na very well known ngayon dahil sa Philippines talagang maraming smokers po sa atin. Ano pa po ba ibang risk factors?
Mabuti na lang na yung asbestos na napaka popular noong araw, eh hindi na ginagamit ngayon sa paggawa ng mga bahay.
Mm. Opo.
Eh dati-dati, ang insulation, asbestos eh.
Hmm.
Na-recognize na harmful siya, so hindi na ginagamit.
Hmm.
Pero may mga lumang bahay na meron pa rin, may asbestos pa rin.
Asbestos.
Of course, there are other small elements na radon na nagko-cause, pero hindi naman siya ganun ka pervasive.
Mm.
No?
Opo.
So talagang smoking at saka yung family history ang importanteng risk factors.
Opo. Pero sa air pollution ba, Doc, ito po ba ay isa rin sa trigger kumbaga ng lung cancer, itong air pollution?
While hindi siya masyadong related sa lung cancer, pero related siya sa ibang lung diseases.
Mm. Ah, okey.
No, yung mga COPD, asthma, COPD yung chronic obstructive pulmonary disease, at saka yung asthma nalalaman natin.
Asthma, hmm. Hmm.
Eh dahil sa pangit ang air quality, nako, dito sa Metro Manila, hindi maganda ang air quality.
Yes, oo. Hmm.
So it's another fight that we should address.
Mm. Pero Dok, nabanggit nga na po natin ibang lung disease na tumatama sa mga tao. Ito po ba'y nagiging factor din kapag nagkaroon po sila nito, high risk na po ba sila para magkaroon ng lung cancer?
Hindi naman. Yung may COPD, yung may emphysema, yung may asthma, yung may TB, hindi naman.
Hmm. Mm.
Pero ang problema kasi, pag meron nakikitang bukol, ina-ascribe sa tuberculosis, napaka-popular sa Pilipinas yan.
Common, opo.
If I can use another word, mataas ang incidence ng TB.
Mm. Opo.
Kaya pag may nakikita sa baga on x-ray, iniisip agad, TB lang yan, gamutin natin.
Hmm. Mm.
Unfortunately, pag yun pala ay cancer, binibigyan mo ng gamot sa TB, nagpo-progress yung cancer.
Oo.
By the time you realize it's cancer, it's too late for good treatment.
Hmm.
Kaya importante, yung mga doktor din natin, hindi lang yung mga pasyente, na malaman nila na pag may nakita sa x-ray, think, rule out cancer first before you think it's TB.
Opo. Hmm, para mas maagapan makapagbigay po ng right treatment.
So early diagnosis pa rin.
Mm.
So early recognition, early diagnosis, early treatment, better results.
Pero Dok, sino-sino pa po ba yung pinaka-prone dito sa lung cancer? May Basehan po ba edad, kasarian?
Oo, tama. Nasa screening population natin, yung high risk, yung 50 to 75 years old, with the long history of smoking, kahit na tumigil na sila, but if they stopped within 15 years, eh, high risk pa rin sila to develop lung cancer. Kaya kailangan mag-undergo sila ng screening test.
Screening. Pero Doc, sabihin natin bago magpagamot kasi yung iba po, ibang cancer natin, sinasabi din na bukod sa death sentence, silent killer kasi walang nararamdamang sintomas. Dito po ba sa lung cancer, ano po yung mga early signs or symptoms na masasabing ang isang tao ay possible na merong lung cancer?
Unfortunately, walang early signs ang lung cancer. Pag early stage pa lang, wala ka talaga maramdaman.
Ayun.
Hindi ka umuubo ng dugo, hindi ka nahirapan huminga, hindi masakit ang dibdib mo.
Opo.
Wala nga kasi walang pain receptors ang baga eh. No? Pag may naramdaman ka na yung symptoms, medyo late na, may tubig na, kaya nahirapan ka huminga, nakadikit na sa ribs mo, kaya masakit na.
Opo.
So, wag nang hintayin na magkaroon ng symptoms. Kung high risk, dapat magpa-screen na.
Opo. Pero para sa inyo, Doc, gaano po kahalaga itong early screening?
Naku, masyadong mahalaga. Sa mga bansang may early lung cancer screening, ang kanilang stage 1, yung maagang stage, nasa 90% yan.
Opo.
Dito sa Pilipinas, sa tingin ko nasa mataas na yung 10% ng stage 1. Kadalasan, yung 90% nandun sa late stage na, na gamutin man natin, eh hindi na ganun kaganda resulta.
Ayun.
Pero pag nakuha natin sila sa stage 1, aba, eh pag nabigyan ng tamang gamutan yan, mahaba ang buhay.
Pero Doc, what do you think is the reason or hindrance bakit late stages na po kadalasan yung mga patients na pupunta po sa inyo or any other lung specialist?
Dalawang bagay. Number one, siyempre, walang taong gustong magpasuri para malamang may cancer siya. Okay. Yung ikalawa, yung gastos. Magastos din magpa-examine eh. Pero ngayon, meron na tayong bagong program nga, yung digital x-ray with AI. No? Nakakatulong yon. Of course, ang hinihintay natin yung PhilHealth na pumayag na gawin na yung low-dose CT scan for high-risk patients, eh, yun ang talagang gold standard.
Can you expound more about the low-dose CT scan po na to, Doc?
Okay. Yung digital x-ray, parang x-ray lang natin, pero digital, parang yung camera, digital.
Opo.
Pagkatapos gumagamit ng AI para masabi ng AI, oh, bantayan mo tong lugar na to. Low dose CT scan, parang yung CT scan na naririnig ninyo, pero low dose, low dose yung radiation. Kaya yung mga taong natatakot na, eh, papa-CT scan ako, mataas yung radiation.
Mas mababang
Hindi. Kaya nga ang pangalan nun, LDCT, low dose CT scan, mababa ang radiation. Parang regular na CT scan, it's just a software, nilalagay lang doon sa makina para low dose lang yung ibibigay.
Opo.
Tapos kung gagamitan ng AI, ay di talagang Very effective. That is the gold standard in many, many countries around the world.
Pero ano pong estado nito dito sa Philippines? Ito po ba ay pinapractice na rin sa many different hospital? Ano po bang...
Maraming low-dose CT scan dito. Ang problema natin is the health financing. We're requesting that PhilHealth would really reimburse the screening test or low-dose CT scan for high-risk population for lung cancer. May balita ako malapit na eh, pero sa tingin ko konting tulak pa para ma-roll out na sa buong Pilipinas yan. Anyway, yung protocol nandyan na, i-implement na lang.
Opo.
At saka siyempre, kung i-reimburse ng PhilHealth, mas maraming Pilipino makikinabang.
Doc, nabanggit nyo nga po kanina yung mga benepisyo once na ma-achieve natin itong early screening. Pero kapag hindi naman po natin na-achieve to, Doc, <laughs> ano naman po ba yung mga complications na posible?
Well, ang problema pag wala tayong early lung cancer detection, katulad ngayon, some figures are saying, ang stage 1 natin, single digit, pinakamataas na yung 10%.
Opo. Gastos po yan, Doc.
Mas magastos na, mas hindi maganda ang resulta ng treatment.
Gastos. Ayun lang.
So, kung early diagnosis, early treatment, mas mura na, mas maganda pa ang resulta ng treatment. In terms of life, life expectancy, yun ang importante.
Opo.
Iniisip natin, magkano ba yung magagastos? Oo, pero para sa pasyente, may pamilya yan eh, di ba?
Tama.
Magkano ba yung lumalaki ka, wala yung tatay mo o wala yung nanay mo? Can you put a peso value on that? Hindi eh. But I'm sure there is a cost.
Pero being said that, para po sa inyo, Doc, sa buong pagseserbisyo po ninyo, dako naman tayo dito sa mga maling paniniwala o misconceptions. Ano po ba yung madalas po ninyong ma-encounter as lung specialist po, lung surgeon?
Well, very unflattering. May mga pasyente ay magpagamot kasi inisip nila, gusto lang kumita ng doktor.
Dahil sa gastos nga po.
Dahil sa gasto. Kaya mahal ito dahil yung doktor kumikita ng malaki.
<chuckles>
Hindi po totoo yun. Meron naman tayong government hospitals, kahit na private hospitals, na may charity beds. Walang singil ang doktor doon.
Opo.
Number two, na pag meron akong cancer, death sentence na. Yan, misconception din yan. Hindi po totoo yun. Madami ng bagong gamot ngayon at paggamot, no? Yung kahit nasa surgery at saka yung gamutan, na wala 5 years ago, as recent as 5 years ago, wala pa yun. Pero ngayon nandito na. Kaya ang resulta natin ngayon, mas maganda na.
Tama.
So it is, hindi dapat natin sabihin may lung cancer ka or may cancer ka, death sentence. No, no, it's not true.
Pero para sa mga nanonood po, Doc, na viewers natin ngayon, bukod nga po sa nabanggit nyo kanina, of course, sa factors na sinabi natin na smoking is one of the cause, may sinasabi ngayon na ligtas daw po ang paggamit ng vape and e-cigarettes kaysa dito sa yosi or sigarilyo. Ano pong...
Hindi po totoo yun. Hindi po totoo yun. We have now the reports. Ano yung effect ng vaping sa baga? May sinasabi, tinatawag silang popcorn lungs.
Para po siyang nagiging parang butas-butas yung baga na matigas.
Mm.
Hindi na, dahil sa vaping, hindi na po elastic yung baga. So pag hindi elastic yung baga, yung gas exchange hindi na maganda.
Ah. Hmm.
Eh, yun ang silbi ng baga natin, gas exchange eh.
Opo.
So maaga pa lang, at mga bata ito ha, bata pa lang, sira na yung baga nila.
Opo.
Nakatali na sila sa oxygen.
Mm.
So to say that vaping is harmless is a lie. It is <laughs> not true. So I think ang problema pa, yung mga bata ang naapektuhan nito, no?
Mm. Yun nga, opo.
So hindi nare-regulate ang vaping or the sale of vapes ba ang tawag doon?
Mm. Opo, vapes.
Hindi nare-regulate. Kahit na sino pwedeng bumili, kahit saan kanto meron na yan.
Mm.
I think the government should do something about it.
Kasi Dok, may iba nagsasabi na ito daw ay ginagamit bilang transition sa pagtigil ng paninigarilyo pero, ito po ba sinasabi din nila 'pag ang biglaang pagtigil daw po ay delikado din daw. Ano pong take niyo dito, Dok?
Hindi totoo yun. Marketing po ng mga nagbe-vape, <laughs> nagmo-manufacture at nagbebenta ng vape yan.
Mm.
Unang-una, it is not a step down. Step down sana kung walang pinsala. Eh, mapinsala din eh.
Mm, mm.
Number two, ang sinasabi nila na safe. Hindi siya safe.
Hmm.
Di ba? So, ano ang ini-step down natin dito? Kung gusto niyo tumigil ng paninigarilyo, there are two ways of doing it.
Mm.
You can do it cold turkey. Katulad ko, basta tumigil na ako, naniniwala ako, kailangan tumigil na ako magsigarilyo.
Mm.
I used to be a smoker, so it can be done. Gusto ko mahaba buhay ko eh.
Mm.
Number two, kung hindi nyo kaya sa sarili nyo, there are smoking cessation programs in hospitals. You can go to Lung Center. Meron kaming smoking cessation program.
Mm.
I used to work there. May smoking cessation program, merong patch, merong peer pressure, merong counseling.
Punta naman po tayo sa estado ng lung cancer dito sa Philippines. Ano po ba sa tingin niyo ngayon? Nasaan na po ba tayong stage? <laughs>
Ngayon, eh, masaya ako na meron nga tayong early lung cancer detection with De La Salle University Medical Center in partnership with AstraZeneca, community-based lung cancer screening using digital X-ray and artificial intelligence.
Mm. Hmm.
It's a drop in the bucket.
Opo.
But if we get that proof of concept, we can spread the word.
Mm.
Nasan tayo? We're still not there. We're still a long way.
Mm.
But the mere fact na we're having this conversation, pinag-uusapan natin, I think it's a very significant start.
Mm. Opo. Mm.
Dati hindi man lang pinag-uusapan to, nagpapasalamat ako sa inyo na pinag-uusapan na natin ito.
Opo. Hmm.
And kung pinag-uusapan natin to, meron nang makikinig dito sa usapan natin. Kahit na isang tao lang, okay na ako. I think we should also put a lot of effort, both private and public government, on smoking cessation programs.
Mm. Mm.
Number two, we should rethink our Laws allowing vape to be accessed unconditionally. Napakamali naman po, with all due respect, napakamali naman po ng legislation na pumayag doon.
Tama.
Sa tingin ko, i-review na po ng ating mga mambabatas yung vape po, kung po pwede, ba't pa tayo nagpasok ng bagong lason sa lipunan?
Mm. Yung batas sa vape. Mm. <chuckles> Tama.
Di ba? Na kahit na bata, pwedeng gumamit.
Mm.
I think we should review that.
Mm. Sige Dok, punta naman po tayo dito sa treatments and approach into lung cancer. Ano po ba yung pagdating po sa gamutan, ano po ba yung ginagawa once diagnosed ng lung cancer?
Pag na-diagnose ng lung cancer, dalawang klaseng gamutan, yung surgical at saka non-surgical.
Opo.
On both fronts, merong bagong development na maganda.
Mm.
Dati, natatakot magpa-opera yung mga tao sa lung cancer kasi lagpas isang dangkal yung hiwa dito eh, para maipasok yung dalawang kamay.
Opo. Opo.
Ngayon, hindi na ganon. Since 2012, 13, ang ginagamit na lang natin maliit na hiwa na mga 1 inch or 2 inches.
Hmm. Mm.
Papasok na doon yung camera, pasok na doon yung stapler, instrumento.
Opo.
Pinapanood namin sa TV ang surgery.
Ah.
So, natatanggal na namin yung bukol through a small incision.
Mm.
So, less pain.
Opo.
Cosmetically, mas maganda. Pero hindi naman yun ang dahilan kung ba't natin ginagawa.
Hmm.
Para less pain.
Opo.
Yun ang advantage sa surgery. Meron na nga robotics ngayon, pero it's still going through the final stages para pwedeng mag-single port.
Mm. Hmm.
Now, sa gamutan, yun ang malaki.
Hmm.
Dati, ang resulta ng gamutan, maganda. Pero with the advent of a new classification of drugs, yung immunotherapy, combined with chemotherapy, ang ganda ng resulta na sometimes bago mag-surgery, bibigay na ng treatment, surgery, and then treatment.
Hmm. Mm.
Data-driven decision-making will make you think and believe na gamitin natin itong bagong information para mas maganda, mas mahaba ang buhay ng pasyente.
Hmm. Mm.
But precision medicine means giving the proper medicine at the right time using the right dose.
Mm.
Kadalasan ito tinutulungan ng artificial intelligence or AI.
Opo.
Malapit na tayo doon. I think it will not be in a distant future.
Mm.
Malapit na na magkakaroon tayo ng precision medicine with the use of artificial intelligence.
AI. Pero Dok, sabihin natin nga once ready na 'tong government or any partners natin na tumulong, para naman po sa mga individuals na diagnosed na ng lung cancer, ano po ba yung mga dapat po nilang gawin?
Una-una, maging bukas po ang isip natin.
Maniwala po tayo sa doktor natin. Pero kung gusto natin magbasa, dapat po marunong din po kayo. Kung pupunta kayo sa internet, pag po kayo magbasa ng kung ano-ano, meron po doon cancer.gov o National Institutes of Health Cancer. Nandun po, meron pong site doon pang doktor, meron pang hindi health professional.
Opo.
Basahin niyo po yon. Dapat maalam kayo sa sakit ninyo. Para nang sa gayon, kung ano yung sabihin ng doktor, naintindihan ninyo, mas madali po kayo makipagtulungan sa doktor. That's number one. Number two, support your relatives who have lung cancer, who have cancer in general, na tanggalin natin sa isipan natin kaya ginagamot eh, para kumita lang yung ospital, kumita yung doktor. Ang primary reason ba't nandyan doktor ospital, para gamutin yung pasyente. Ipagdasal po natin yung mga tao na may lung cancer. Pagdasal po natin ang mga pamilya nila. Ako, naniniwala po ako na ang panalangin, malayo ang nararating. Number two, wag po tayong matakot humarap sa katotohanan, lalong-lalo na kung tungkol sa ating kalusugan.
<chuckles>
Kung hindi po natin harapin ito, hindi po tayo magagawa ng solusyon.
Mm. Mm.
So the first person who has to address it is the patient himself. Wag po tayo mag-isip na wala na tayong pag-asa. There's always somewhere you can go. You can go to government hospitals. You can go to the advocacy groups.
Hmm. Yes.
Di ba? Online nga po, pwede na kayo mag-email sa mga doktor ninyo eh. Reach out to somebody. If you have lung cancer and nobody knows about it, reach out to somebody and that somebody will help you.
Tama. Maraming salamat po, Dr. Tony, ang ating lung surgeon sa pagpapaunlak po sa aming programa. Once again, thank you so much po, Doc.
Maraming salamat, Robbie.
Sa episode natin ngayon, nagkaroon din tayo ng pagkakataon na makapanayam ang isa sa lung cancer survivor na siya ngayong global anti-smoking advocate na katuwang sa panawagan ng paghinto sa paninigarilyo.
Lung cancer is the deadliest among all cancers now in the Philippines at ang 80% of lung cancer victims are smokers. So, sa mga smokers po natin ay kailangan na po magdalawang isip kung ipagpapatuloy pa po nila ang kanilang ginagawa. For the non-smokers, pwede rin po kayo magkaroon ng lung cancer, lalo na kung may second-hand smoke o exposed po kayo sa chemicals at meron din po tinatawag na genetic disposition. Kahit may cancer, may pag-asa. Tayo po ay dapat hindi mawalan ng pag-asa na kagaya ng nangyari sa akin, isang stage 4 cancer survivor for 23 years now. Habang may buhay, may pag-asa.
Ngayong Lung Cancer Awareness Month, isang sama-samang panawagan ng mga eksperto at patient groups and advocates ang kahalagahan ng early screening at ang disiplina sa sarili upang mabawasan na ang kaso ng mga nasasawi dahil sa lung cancer dito sa Pilipinas. Ako po ang inyong host, Rovic Manuel. Patuloy na magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. Magkita-kita tayong muli sa susunod na linggo kasama pa rin ang ating mga eksperto dito lang sa Expert's Opinion.